Ayan, so pauwi na tayo mga buds. <laughs> Nakita lang, nakita ko lang tong ano, oh. Ano ba to, Harley? Grabe, nakaka nakakangawit naman mag-drive ng ganyan. Ayan, oh. <laughs> Lady Rider, naka Aerox. Medyo maingat siya. Maingat naman siya. Okay lang yan na... Ay, grabe naman yun. Ngong. <laughs> Yan, so medyo nag-aalangan si Lady Rider sumingit kasi ano eh, medyo malapad din naman kasi itong Aerox. Pero pag sanay na siguro to, singit-singit na rin yan. Grabe talaga pag makakasabay mo yung mga ambulance. Grabe yung blinker, sakit sa mata. Lang, ma-overtake na nga tayo. <laughs> Sakit sa mata. Wala naman atang emergency. Dapat pinapatay na yung blinker nila. You know, may nakita din tayo ng uh, Lady Rider. Naka, tawag ba dyan? X R ba tawag dyan, mga buds? Tingnan nyo mga buds, oh. Oh, di ba? Astig. Babae nag-drive. Anong tawag sa motor na to mga buds? Nakalimutan ko na. Astig eh, no? Naka, nakamat na, nakamatangkad na motor. So ito, mga pang ano to eh, pang bakbakan din dito sa mga ano eh, mga lubak. X R, X R one fifty L, tama nga, tama ata, X R one fifty L. Ay, shout out kay ate. Pala yung kambal ko mga buddy, oh. Nakikita nyo? Dapat ako ang ilalagay dyan eh. Biglang si Lee Min Ho. <laughs> Ah, joke lang mga buds. Katuwaan lang, katuwaan lang. Yan, so meron din ditong uh, Lady Rider, kaso nga lang, yun nga, wala siyang plaka. <laughs> Delikado ang mga yan. Kaya pag nahuli sila sa checkpoint, ticket mga yan, ticket, ticket. Good morning, good morning sa inyo lahat. Ayan. Okay. Oh, may mga bantay, may mga bantay. Oh, patay kayo dyan, patay. Mhm. Ano? Ano una? Ay, nalobat pa.
Ah, so shout out sa Angkas. Ay, babae to. Babae ba to? Hindi, lalaki. Hindi, babae. Babae nag-aangkas. Ayan, shout out, shout out kay ating Angkas. Papagas din muna tayo dito sa Metro. Ayan, so nagmahal na naman yung gas. fifty-eight na naman ngayon. Baka traffic. Northbound tayo mga buds. Baka traffic. Ang lakas ng ulan kanina mga buds, grabe. Basang-basa yung pantalon ko. Ngayon lang tumila talaga as in. Tapos ngayon ko lang nilabas tong camera ko. Ay, naku, grabe. Paano kaya tayo makakauwi nito ng maaga? But parang sobrang traffic ng northbound. Ay, grabe, lubog. Ah! Go lang. Easy easy yan. <laughs> Ah, dapat talaga primera tayo dun. Thank you, te. Ayan, so dito kami bumibili ng ano, Penoy. Ayan. So dito na sa pagpasok ng bagong baryo. Ayan, so dito ako lagi bumibili ng ganito, pang merienda or ano lang. Pag umuwi na nakauwi sa bahay, kain lang. Ayan, so right mga buds, no? So dito tayo ngayon sa B G C. Ayan, napadpad tayo dito sa B G C. Ilang taon na rin bago ako nakabalik dito. Kasi dito ako dati, nag, dati nagtrabaho before ako nagpulis. So sa may ano ako dati, sa may thirtieth Ave ako dati nagtatrabaho. So hirap magtrabaho dito sa B G C dati. Bayad lahat. Ultimo parkingan, wala akong parkingan. Mag-aantay ka ng pagpaparkingan mo, pagpaparkingan mo dito. Bali fifty pesos. Tapos hirap ka pa maghanap ng kakainan dito. Kailangan mo lumabas ng B G C para makakain ka ng mas mura. Ganda rin talaga dito sa may ano, Uptown Mall. Alam mo, laging Christmas, may pa-fountain to, fountain dance. Fountain dance o dancing, ah, dancing. <laughs> Dancing fountain, yan, meron dyan. Tsaka parang araw-araw Pasko dyan sa Uptown Mall. Kasi yung mga Christmas lights nila. Although pati sa mga, sa mga ibang mall naman, oh, Hindi ko napansin yun ah. Ay, ano ba to? One way? Gagi, one way ba to? Ah, ito. Arc, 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 arc. Yan. Pauwi na tayo. Akala ko one way yun. Nagulat ako. Buti nakita ko yung arrow na ganito oh. So, pwede pala tayo dun. Alright.